Mm, napaluto ko ni Madam Saring og bulad. Saan pagluto og bulad, Madam?
Pituhod.
Prituhon dayon. Balihon. <laughs>
Biel.
Ako siya gisugo og pas SCABECHENG BULAD.
Kuhain niyo yung puto si Indoy ha, kay daghan puto.
Ge. Yung mo nang yugasan?
Yes.
Pwede,
Wala pulo ka buok kay kuha sa uban.
pwede man na nimo i-shortcut.
Paano man?
Diyan mo na i-ano yung tawag nito.
Ah, yan ang gawin ko.
Parang kumusta.
Ayusin mo.
Sa nga bulad, ma'am?
Po.
Sa nga bulad?
Pinikas po. Madam.
Yes.
Dali pod, gigutom na ko. Sayang luto. Napagod na na kay ga- mo gahi ba kay nagpa shortcut ba? Ako siyang gipaluto og bulad. Tinapulan ko siya akong palutoon. Wala kay luya. Unsa ray available kamatis and bombay. Okay ra na eh.
Ay ko kumpiyansa sa tindahan, ma'am.
Oh. Ipadapin sa po na imong bulad. Ah, wala-walahan na lagi. Grabe, ginis Madam Saring.
Liwat lolo.
Ah, unsa daw?
Liwat lolo.
Oh, lolo, lolo, toting. Ay, tama, no? Left-handed man tayo sa lolo. Wala-walahan, no? Hi, Bel! Birthday ni mo, ma, Bel. Handa, Bel. Wawa naman yan si Bel. Ay, wala handa bukas. Mag-ano ra ta, Bel? Bulad. <laughs> Tapos, uy, quiet, aske. Ano ilagay mo dyan sunod? Ha?
Suka.
Suka. Huwag mo damihan. Oh, grabe si madam. Isa ka galon man yung suka gibutang. Uy, wag mo damihan kay maasim. Mm. Bulad is life. Sige na, okay na. Yan, ano mo na yung chop mo. Ganito ako magturo sa kanila. Talagang hands-on. Hayaan mo. Kaya puslan mag magminyo na sila. Kabalo na sa magluto bulad. Quiet aski ba?
Lagyan, lagyan mo ng
Sugar.
mm, sige, good. Sugar. Shortcut ra ni shortcut. Gutom na kay ko kakanon kay ko bulad. And siya ang akong gipaluto. Okay. Ano ma-practice. Yan, Jumiga oh. Lami na kay akong bulad Jumiga. Kain na na.